Hey guys, samahan niyo po akong mamasyal ulit dito sa aking favorite place, ang Eastwood Mall. At syempre, andito kami guys, kasama ko ang aking mga anak na si Sevi at Syla. Tingnan niyo naman guys kung gaano kagandang Eastwood. Talagang nako, nakakasosyal talaga yung lugar. Wala lang tayong pera, pero okay lang yan. Ang importante, tingin-tingin lang, enjoy-enjoy lang, busugin lang natin ang ating mga mata. At yes guys naman, nakakaakit talaga. Sobrang ganda ng place, sobrang ganda ng mall. Para hindi siya mall, para na rin siyang park, tambayan. Ayan na, ang daming tao guys. At syempre, favorite place din ito ng aking mga baby dogs kasi marami silang nahahanap ng kapwa mga dogs, pusa, kung ano-ano pa. Kaya nag enjoy din sila, hindi lang tayo. At syempre, ang ganda talaga ng mall guys. Talagang kahit wala naman kami binibili, basta tambay-tambay lang, tingin-tingin lang sa palibot. Di ba? Parang wow, parang kang nasa abroad. Pero yung pala, dito lang yun sa Manila. At yes guys, ayan ang aking mga baby dogs guys. Sobrang nag-enjoy sila kasi maraming kapwa dogs at nagkakahanap sila ng jowa. <laughs> At yes guys, syempre yan ang aking mga pinakamamahal na Sevi at Syla. Ayan, photo, photo, photo shoot tayo guys. At syempre yung aking mga baby dogs ay tuwang-tuwa, hingal na hingal at ang lakas na ubos ang energy. Tingnan mo yung aking Sevi boy, my cutest and sweetest boy talaga. Ay nako, ang saya ng aking mga anak. Ayan na nga, nagmi-met na sila ng mga kapwa dogs nila. Iba-ibang lahi guys, nag-i-enjoy sila.
Bye-bye.
Meet up, meet up. Malay mo, makahanap ng jowa.
Sabi.
<laughs> Ay yes guys, ganito lang talaga kahit wala tayong pera, enjoy pa rin kasi di ba, maikli ang buhay kaya dapat masaya lang tayo, enjoy lang. Hindi naman kailangan shopping na shopping kasi wala naman pang shopping. Pero importante, nagsasaya lang tayo. Yes, ganyan lang, libot-libot. <laughs> Ayan, nakita niyo yung mga stars guys, pangalan na, iba-ibang pangalan ng artista dyan guys. Yan po yung ano, Walk of Fame talaga sa Manila. At dyan po lahat ng pangalan ng artista. Kaya kung gusto niyo mamasyal dyan guys, makikita niyo yung mga pangalan ng inyong mga idolo.